So ayun na nga mga ka-upis, tanghaling tapat, nandito tayo ngayon sa Kanluran. So i-share ko lang sa inyo itong video na to. So ito, ito yung tinatawag na pagkokobota or pag-aararo ng linang. So kaya yan inaararo para matamnan ulit natin ng palay. So ayan, silipin nyo kung paano sila mag-araro or magkobota. Ayan. Andito tayo ngayon sa Kanluran, sa Malagasang one G. So ayan yung ginagawa nila rito. Or lapitan natin para mas makita nyo. Ayan. So tanghaling tapat, nandito tayo ngayon. So para i-share ko lang sa inyo tong video na to. Kasi bihira na lang merong ganito ngayon eh. Kasi um, yung iba nabibili na yung, yung mga lupa. So konti na lang may nagsasaka rito. Kaya yung iba na yung iba nabili na. Kaya yung iba wala nang mga sakahan or palayan. So bihira na lang talaga may palayan dito ngayon. So ayan, medyo maingay. Ayan, ayan yung tropa natin na nagkokobota. Yan, inaararo niya yung linang para matamnan ulit ng palay, panibagong palay. So medyo mara- matatagalan pa bago matapos to. Yan. Medyo maingay guys. So ayan, bihira na lang may ganito ngayon. Kasi yung iba nabili na yung mga lupa dyan. Kaya bihira na lang may tanim. Kaya balang araw yan, mauubusan na rin tayo ng palayan. Kasi nabibili na ng ano yung, yung ibang sakahan dito. Kaya bihira na lang talaga may tanim. Or yan, yung nagpapakubota. Ito, yan, palay yan. Yan, palay yan. Yan. Ayan, may tanim pa naman dito. Yan. Hindi pa nabibili tong sakahan na to. Kaya natamnan pa nila ng palay. So ayan, naararo pa yan. Mamaya-maya aahon na to kasi anong oras na para kakain na naman muna sila bago sila ulit magtrabaho. Ganyan kasipag ang ating mga taga rito, mga taga Kanluran. Dalawang kubota ang pinapagana para mabilis silang matapos.
So hanggang dito na lang muna ang ating video. Dito ko na muna tatapusin mga ka-office. Salam- maraming salamat sa panonood nyo. So suportahan natin sila mga ka-office. Yung may mga ganitong ano, um, ano ba to? Yung may mga sakahan pa, huwag nating hayaan na mabili kasi tayo rin mahirapan sa huli. Kasi kung ano, mauubusan na rin tayo ng um, imbak ng palay ganon or bigas. Kasi kung aangkat pa tayo sa iba, mas mahal. Kasi dito naman, pag ito natamnan na yun, may bumibili naman ng ating palay. Kaya hindi tayo nauubusan ng palay dito. Kaya bihira tayo maubusan ng bigas. So maraming salamat mga ka-office. Uh, paki-share, subscribe na lang tong ating video. At kung nagustuhan nyo to, paki-click na lang po para lagi kayong updated sa ating mga video. Maraming salamat mga ka-office.